Di na ako, solid yung katawan, di pa, hindi pa ako mataba nun eh. Pag suntok ko na isang beses sa kanya, solid na solid. Tumba siya, buti nga, di na ano, di, di tumama yung ulo niya dun sa ano, sa may pump. Di tumama. Kung tumama yun, sigurado, ano yun. <laughs> Bukol yun eh.
Oo talaga.
Oo, solid pagkanto. Tapos kabila, kabi, kabilaan na naman.
Ano, ano sinabi? Ano sabi?
Kabi, kabilaan na naman, sun, sun, suntok kabilaan.
Hangin lang sa katawan mo.
Pag, pero suntok rin sa akin, na, nakain ko na yung ngipin ko eh. <laughs> Oo, nakain ko.
Masarap. Nakain mo yung ngipin mo.
Oo. Kasi naput naputol yung ngipin ko eh. Dito, dito sa niya, oh, kulay violet, ang dami sa umawat eh. Tapos pinapagawa yung istasyon. Tapos sabi ko, <laughs> yan din gasolinahan nga, pinapagawa.
Stasyon. Ay,
Tapos yung sa Laguna.
Saan, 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 saan?
Tapos nag-aawat sa akin yung cashier, tapos yung mga trabador.
Kasi, kasi lumaw sa'yo.
Tapos yung trabador, tapos yung ano, yung construction, construction boy, tapos yung ano, foreman.
Ano ba?
Ang dami sa nag-aawat, di nga ako mapano eh.
Constructicon.
Sabi, sabi nga, sabi nga sa akin,
Constructicon.
Tatawa, natutuwa kami sa kwento mo eh.
di na ano lang kasawa naman, sabi sa, sabi sa akin, Rimund, ang dami, ang dami sa'yo nag-aawat sa'yo. Sabi ganun.
Yun kasi.
Ito talaga oh.
Tapos sinabi mo, nakakapito nga ako sa isang araw. <laughs>
Ito bahay talaga to. Bahay talaga oh. Tapos, pinagaling na muna nung ano, nung tiyuhin ko. Tapos, dinala sa ano, dinala sa, dinala sa Bailin.
Ah, share.
Saan yun?
Sa Bid, ano? Doon sa ano, Tagaytay, papuntang Tagaytay, Bailin.
Bailey?
Dahil sinabi mo sa tito mo, sisikato kasi.
Tapos, oo, oh, ganun nga. Tapos doon yun, makagaling, tinanggal na, kasi ganun, ganun nga ginagawa. Ginano lang, pinagaling lang.
Pati ikaw,
Yun lang, yung dalawang beses lang. Oo, oh, dalawang beses lang sa buong buhay ko. Yun lang. Pero nabugbog, pinalo sa ulo. Dami tayo bumugbog eh. Oo. Dami tayo bumugbog, pero dahil dumabot, kasi ganun, pinalo ako sa ulo eh.
Alam mo anong gusto mong gawin natin? Bubugin ka namin ngayon.
Mga ilang beses ka na nabugbog.
Tapos, magkatid ka sa sa tito mo.
Lagi tanong bato, pinalo sa akin dito. Nangihina nga ako nun. Oo.
Ha? Sa tito mo na namin.
Boy, ano ka namin?
Dapat dito niya pala nilagay ito eh, oh. Baliktad niya eh.